So, shout out pala guys sa aming customer na siguro yung name niya si Ma'am Luz Hayubo. Kasi hindi ako nagka-chance na tanungin yung pangalan niya kasi medyo busy din ako nung time na ibinigay ni Sir. Yung asawa niya yata yun, yung nagbigay nito. Hinahanap ako kasi before last week guys, ano, nagtanong, nakita ni ma'am ako kasi nagpagas sila, sabi niya, "Uy, may ano ako doon, may mask. Marami akong mask, bibigyan kita." Sabi ko, "Sige ma'am, kung madami kang mask," kasi yung ginagamit ko sa anak ko to eh. Kasi ito yung ginagamit ko, yung pink na sa anak ko kasi wala na akong mask. So ito. So nakita niya ako, sabi niya bibigyan niya daw ako. After a few days, ito na nga, dineliver na ni sir sa akin yung mask. Ayan. Tinignan ko kasi to, naka, ano pa siya, naka-lock. So, bubuksan ko to guys para mabigyan ko rin yung aking mga kasamahan sa work. Kasama sa work. So, ito na nga at i-divide by na natin to guys. Ito pala, ito naka-sealed pa to guys kahapon. Binuksan ko kasi tinignan ko yung loob. So, ganito siya. Meron siyang 100 capsules. May 100 capsule na laman guys. Tsaka ito hindi ko pa nabuksan. Sealed pa siya guys. So, vitamin C siya na ibinigay ng ating mabait na customer. Good Samaritan, ika nga, di ba? So, ngayon, bubuksan ko na to para ma-divided by ko na para sa aking mga kasama. So, ayun na. Binuksan ko na, guys. So, ito na nga, guys. Pinaghiwa-hiwalay ko na. Para to sa aking mga kasamahan, guys. Sharean ko din sila kasi nakatanggap ako ng blessing. So, i-share ko rin sa kanila. Bigyan natin sila ng vitamin C. Ay, di man maklaro. Ascorbic acid. So, ayan. Sa kaano ko na lang to, ibibigay ko sa aking mga ka-shift. Ayan, apat sila. So, meron din silang mask. So, ayan lang guys. Thank you so much, ma'am, sa iyong generosity at nag-share ka ng blessing sa amin, sa akin. So, isi-share ko rin to sa kanila. Tag-usa mo ani. Hinatag ni sa akong customer sa ako kagahapon. Oo, yes. Iya pala na ako sa akong vlog. <laughs> Ay, magda. Tugon daliwin, oh. Tag-usa mo niya na. So, you get one, ma'am?
Sana all.
<laughs> Iwan Sige, thank you sa sponsor.
Thank you very much, Ate Mai. Thank you.
Ayaw na lang, nagkuha na ka?
Ay,
<laughs> Imo ni.
Hello?
Imo ni. Absent man si Kakin. So imo na.
This one?
Yes.
Thank you.
Thank you sa nag-sponsor.
Thank you for giving me this kind of. Oh my God! What we call it?
<laughs> What we call. Nako na siya. Sige na, oh.
I don't know what is the name of this.
Mask, face mask,
Face mask? Alright. And this one?
Vitamins.
Thank you for giving me the Ascorbic vitamins. This is for good for health. <laughs> Bumalik.
So guys, gigamit na nila ang mask. Lang ko sa gigamit ng mask. Mora to guys. Thank you so much for watching.
Hello, thank you.